Ako, grabe pala itong si S A P Anton Lagdameo. Naghari-harian nga ba ito sa Mindanao? Naku, nabasa ko nga, magsisimula daw ang people power sa Mindanao. At talang galit na galit na ang iilang nating um, Muslim brothers and sisters. Hindi nagustuhan nila ang panggigipit ni Anton Lagdameo ng mayor ng, saan, saan ba itong mayor na ito? Mayor ng, uh, mayor ng Pandag, Maguindanao del Sur, at ang governor sa Tamayo ng Governor Tamayo ng South Cotabato, naglabas na kailang hinanaing laban kay Anton Lagdameo. Sabi ng ilang netizen, eh, pa-feeling presidente, kung hindi lang talaga yung ano mo, B B M presidente, wala ka talagang ek-ek ngayon. Ako kabibig ha, heto ang isang video na kung saan naglabas ng saloobin ang mayor ng Pandag, Maguindanao at humihingi siya ng konting panahon kay Pangulong Bongbong Marcos para mapakinggan ang kanyang panawagan. Ano kaya ang kanyang panawagan, kabibig? Ito nga ba ang, kung pakikinggan ba sila ni Pangulong Bongbong Marcos o idedmaban sila ni Pangulong Bongbong Marcos? Ano mas importante kay Pangulong Bongbong Marcos? Ang mga tao sa Maguindanao or si S A P Anton Lagdameo? Kung, an, kung hindi ito mariresolba, ano kaya ang mangyayari, kabibig? Meron kaya magkaroon kaya ng malaking gulo sa Mindanao? Nako, eto kabibig ha, manood tayo ng video. Kabibig, i-share ko sa inyo para mapakinggan nyo, makita ninyo kung at marinig nyo kung ano ang kanilang hinanaing. Hindi naman ibig sabihin na didedman natin sila. So ito kabibig ha, kinig tayo.
Allah Rasulillah. This is an appeal to His Excellency President Ferdinand Bongbong Marcos Junior I am Mohajeran K. Balayman, Municipal Mayor of Pandag, Maguindanao del Sur. I am hopeful that my case is not new to you, Mister President. I was proclaimed Mayor of Pandag, Maguindanao del Sur by way of a court decision in an election protest, which decision was grossly disregarded by U B J P and through the indispensable aid of S A P Anton Lagdameo.
Oo.
U B J P is acting with impunity because of S A P Lagdameo.
Oh.
And while occupying and functioning as public servant, more particularly the Ministry of Interior and Local Government, or M I L G, and its unending interferences since the day I was proclaimed winner by a court decision which attained finality.
Oh.
S A P Lagdameo's interference is disgustingly anathema to good governance, autonomy aspired by the Bangsamoro people, and is working not only for the destruction of B A R M but also of the President.
Ha? Grabe. Uy!
Ang pagpapasabong ni S A P Lagdameo sa mga Bangsamoro people, partikular sa Maguindanao del Sur, ay ayon sa pagdidikta sa kanya ni Toto Mangudadatu at Governor Reynaldo Tamayo ng South Cotabato.
No harm.
Ang tanging layunin ni S A P Lagdameo, Toto Mangudadatu at Tamayo ay guluhin ang B A R M at darambungin ang bilyong piso na pondo ng B A R M. Sana
Hala, totoo kaya ito mga pasabog ng isang mayor? Nako mga kabibig ha, dapat alam din natin kung ano ang nangyayari sa ating mga brothers and sisters sa Mindanao. Hindi lang puro mga Duterte ang ating pag-uusapan kasi ang mga Duterte ang inaatake ng nasa Luzon.
Mga, na mga congressman. Pero meron pala tayong mga brothers and sisters sa Mindanao na, naku, iba din ang umatake sa kanila. Naku, grabe talaga, no?
Na po ay mamulat ang mahal na Pangulo sa ginagawa ni S A P Lagdameo dahil sa huli ay ang mahal na Pangulo ang mananagot.
Hala.
Marami po akong issue sa panggugulo ni S A
Sa huli, ang, ang mananagot ay si Pangulong Bongbong Marcos. Nako, iba. Pangulong Bongbong Marcos, you have to be aware on this. Kasi iba kung, kung mag-isip itong mga taong ito. Take note. This is a warning. Warning na ito eh. Ramdam ko talaga eh. Ito na yung last assault nila, last sort nila na kung hindi nyo kami pakikinggan, naku, pwedeng may malaking ako, people power nga ba sa Mindanao? Iba eh. Kasi sabi niya dito eh, si Pangulong Bongbong Marcos ang mananagot. Nako, kung ano ang ginawa ni S A P Lagdameo, si Pangulong Bongbong Marcos ang mananagot. Kasi kung hindi aaksyonan ni Pangulong Bongbong Marcos, kaya mo kaya Bongbong Marcos? Nako, baka ito din ang gusto ng Bongbong Marcos na yan.
S A P Lagdameo. Ilan lamang dito ay ang patuloy na pag-deny nila sa pag-recognize ng court decision na nagluklok sa akin bilang tunay na mayor ng bayan ng Pandag, Maguindanao del Sur.
Oh.
Karugtong din ito ang pag-issue ng stay order sa administrative suspensions na ipinataw sa kanilang mga kaalyado na Vice Mayor at kabuuan ng Sangguniang Bayan members na sa kasalukuyan ay mga pugante dahil may issued warrants of arrest ang mga ito sa salang murder. Matatandaan din po na sa panahong administratively suspended at sa kasalukuyan ay nagtatago bilang mga pugante ang Vice Mayor at ang mga Sangguniang Bayan members. E meron lang dalawang komposisyon ang Sangguniang Bayan na pawang mga ex-officio. Ang una bilang A B C President at ang pangalawa ay ang S K Federation President. Sa pangingialam ng U B J P at sa tulong ni S A P Lagdameo ay imbis na umunlad ang bayan ng Pandag, ito ay nagdudulot ng obstruction o deprivation of public service sa mga tao dahil hinaharang nila ang pagkaka-appoint ng temporary members ng Sanggunian na kung saan May fifteen, twenty twenty-four pa ito napadala ng D I L G sa Office of the President. May legal opinion na ang Law Department ng COMELEC noon pang September twenty, twenty twenty-three na ako ang kinikilalang alkalde ng munisipyo pursuant to COMELEC Certificate of Finality and Entry of Judgment dated May twelve, twenty twenty-three.
Oh.
This is clearly a grave abuse of authority that is tantamount to oppression. Sa nalapit na May twelve, twenty twenty-five national and local elections, taimtim ko pong ipinagdarasal na tanggalin ng mahal na Pangulo si S A P Lagdameo, hindi lang sa kanyang pangingialam sa B A R M affairs but also sa kanyang pagpapalaya sa kanya sa B A R M for good.
Hala. Hala. Nag-request na sila o tanggalin si S A P Lagdameo. Naku, baka bibig ay malaking gulo ang ginawa ni S A P Lagdameo, oh. Kasi kung hindi ito maresolba, gulo ang mangyayari. Naku.
Ginagamit niya ang personal na relasyon nila ng mahal na Pangulo upang maisagawa ang kanyang pangingialam at itong mga bagay na ito ay siguradong hindi alam ng mahal na Pangulo. In
Hala ka, personal. Ito oh, ginagamit ni Anton Lagdameo ang kanyang personal attention, relationship kay Pangulong Bongbong Marcos. So it means na, ang tawag dito, uh, inabuso ni S A P Lagdameo si B B M.
Kasi confident si Lagdameo, ah, friendship kami nila ni B B M, so ako ang, ang S A P ng Mindanao, so um, alam ko kung ano ang ginagawa ko, kung anong gagawin ko dito, eh, eh walang pakialam si B B M kasi friendship kami, maniniwala si B B M kung anong sasabihin ko, gagawa-gawa ako ng istorya. Hala ka mga kabibig, oh, nagsalita na ang mayor, oh, hindi na ito mapipigilan kabibig.
twenty sixteen, isa ako sa tao ninyo dito sa Maguindanao nung tumatakbong Vice Presidente ang mahal na Pangulong B B M.
Hmm.
Ang mga katunggali ko po sa politika ay ang mga bumabatikos kay P B B M na siya ay isang weak leader. Pinaglaban po namin dito ang Pangulo.
Hmm.
Pero ano ang dahilan kung bakit naging ganito ang sitwasyon sa B A R M or sa Maguindanao?
Hala, nag-question na sila, oh. Nag-question na sila kung bakit hindi nyo kami ipinaglaban, B B M. Ipinaglaban ka namin. Oh, na sinasabing weak leader ka pero hindi kami naniwala kasi naniwala kami na, na strong leader ka. Ipinaglaban ka namin sa B A R M. Pero bakit ngayon? Pa, tila yata hindi mo kami kilala. Tila yata hindi mo kami ipinaglaban. Tila yata mas naniniwala kay Anton. Anton, Anton, Anton.
Boss S A P Governor Tamayo, hayaan ho ninyong mamili ang tao ng Maguindanao ng kanilang leader.
<laughs>
Tama na ang panggigipit ninyo dahil magkakagulo kami dito.
Nyo ang uh, statement. Yes, mga kabibig. Yan po ay statement ng, ito oh, pakinggan ang naging panawagan ng mayor ng Pandag, Maguindanao del Sur kay B B M at mga salita nito laban kina S A P Lagdameo, Totong Mag Mangudadatu at Governor Tamayo ng South Cotabato. Ah, sorry pala, yun ay ito yung ano ha, yung video na ito ay kay na, na mayor ng Pandag at talagang ibinigay niya lahat ng ng tawag dito kung ano ang kanyang pwedeng uh, ipaalam kay Pangulong Bongbong Marcos. Sana makarating ito kay Pangulong Bongbong Marcos. So i-share natin ang video para si Pangulong Bongbong Marcos ay makaalam din. Baka si Pangulong Bongbong Marcos is very blind on what the situation right now in Pandag. Dapat may alam si Pangulong Bongbong Marcos. Pero ito kabibig, oh, Anton Lagdameo, sinabi dito ha. Sa Anton Lagdameo tinawag na linta ni Governor by Mar Mariam Mangudadatu para sumisinghot daw ito. Hala, ano to kabibig? Manood tayo kabibig ha kung ano, ang dami palang, ano no, ang daming mga akusasyon laban kay S A P Anton Lagdameo.
Bang, uh, tama bang sabihin natin Special Assistant to the President or Distraction to the President, Antonio Lagdameo? You know, kagabi binanggit mo na nga yung pangalan ko. Ayaw ko na sanang magsalita. Binanggit niyo naman ang pangalan ko. And of course, alam niyo ba, Anton Lagdameo, hindi po umabot ng kalahati dyan, kakampi ninyo. Dahil lahat ng karamihan po nandyan, nagsusumbong din po sa amin.
Oh.
Kaya alam po namin kung ano ang nangyayari sa Maguindanao del Norte. Niloloko niyo po ang buong lalawigan ng Maguindanao, Anton Lagdameo. Hindi ko alam kung bakit napakarami na Malacanang, Anton. May Malacanang ang Manila, may Malacanang ang South Upi, at ngayon ko napagtanto na may Malacanang din pala ang Lanao del Sur. Na lahat kayo tinatawag na Malacanang at ginagamit niyo ang pangalan ng ating mahal na Pangulo. Kagabi, alam ko pa nung sinabi ko doon, pinagbantaan mo ang mga mayors. Sana naman San Anton, Anton Lagdameo, Anton Linta Lagdameo.
Hala, Anton Linta Lagdameo.
Bakit sinabing linta?
Pag alintang kasi, sumisipsip ng dugo. Ano bang sisipsip mo sa buong rehiyon ng B A R M? Ano bang meron sa B A R M at bakit nakatutok ka sa B A R M? At pinag-aaway-away mo ang mga magpapamilya, ang mag-aalay, pinag-aaway-away po ninyo. Kagabi po, alam ko ang sinabi ninyo. Huwag kayong mag-alala sa Maguindanao del Sur. Dahil few weeks from now, kakasuhan po ang gobernador. Fabricated case, Anton naman. Nakapagtataka. Lahat gagamitin mo ang pwersa, mawawalan tayo ng sundalo, uh, kakasuhan kayo. Sinabi mo pang fabricated case, nakakahiya ka. Dahil sinabi mo ng Pangulo, peaceful election. Pero ang ginagawa niyo po, hindi peaceful yan. Pinipilit po ninyo ang taong bayan ng B A R M, ang taong bayan ng Maguindanao, na kayo ang pumipili kung sino ang gusto niyo maging kandidato, kung sino ang gusto niyo magiging gobernador. Hayaan po natin ang lalawigan ng Maguindanao ang siya mamili kung sino ang nais nito mamuno. Anton, hindi sa'yo, hindi ka bagay na maging special assistant to the president. You are trying to destroy the image of the president. You keep on name dropping. One time, kasi ang mahilig ka ng chismis. Hindi ko sukat akalain, Anton, na marites ka rin pala. Napaka-chismoso mo. Alam mo bakit? Is, alam ko kung anong kinagagalit mo sa akin eh. Pero yung kinagagalit mo sa akin, nagmula sa bunganga mo. Remember, nagkaroon tayo ng Bangsamoro Council of Elders sa Davao. Nilapitan mo ako. Ito ayaw ko sana banggitin, pero ikaw na una eh. Nilapitan mo ako, sabi mo sa akin, tigilan mo na ang pagsasabi mo na may bahay ako sa Forbes. Malay ko ba naman na may bahay ka sa Forbes? Wala akong pakialam kung may bahay ka sa Forbes o wala. Sino naghatid ng chismis? Ikaw. Ikaw ang nagsabi sa akin may bahay ka sa Forbes. Ngayon sabihin mo ako nagkakalat ng chismis. Samantala ikaw nagsabi sa akin na may bahay ka sa Forbes. Pangalawa, nagkita tayo sa, I think, Bagong Pilipinas.
Oh.
Nilapitan mo naman ako. Ang sabi mo sa akin, Anton, oh, wala na rito yung mga babae ko, wala na rin yung mga abogado mo na ayaw mo. Kung sino siya? Para mahinto ka na. Mahinto na siya, sabi ko, may nabuntis ako. Kung sino yun, sir? Ewan ko. Ah, sabi ko, nung tinanong ko kung sino sino wala, ay kung si Joey ba? Ikaw ang naghatid ng chismis sa akin. Ikaw ang nagbigay sa akin na meron pa palang nabuntisan. Which is wala naman yun sa isip ko.
Hala.
Ikaw ang naghatid ng chismis. Pakialam ko ba naman sa'yo? Pakialam ko sa mga abogado mo, pakialam ko sa bahay mo, wala akong pakialam sa'yo.